yung talamin niya na oh, bakal. Oo, ano naman ako eh. Ito ako na ako. Ay, ma'am. Hello, ma'am. Ma, ma Hindi mo lang sila ano yun. Ito. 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 niya yun, ma'am. Pinagpawala na namin siya, eh. Ganyan talaga yan, ma'am. Sabunutan niyo nga, ma'am. Ma Bye, Bye ma. Thank you, ma. Hindi ko na nakapag-mask Hindi ko na birthday. Ay, sabi niya, birthday. Kaya, Ah, okay. Pili niya, Bye, ma. Thank you, ma. Hindi ko Ano to? Ano to? Hello, sir. Ano to? Ano to? Wait Tukos! <laughs> pa <laughs> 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 malaking... Gano'ng malaki to? Tukos! Gano'ng kuhol? Tukos! na daw! Ang ko may. maganda! Ang na wala naman. Ano, Mamaya, malulutos <laughs> ka. Okay. Beware. Kasi matatakot ka. Matatakot ka pala. Tapos. yan. Ano ba yan? Sandals? Ako. Ako yan. Ako yan. Hindi yan. Ako yan. Ako ko Ako yan. Ako yan. pa yan. Ako yan. Ako pa Ako yan. Ako yan. Ako yan.